Ah, tumingin naman kayo dyan. Kakaway ka naman konti dyan. Ayan. Oh. Okay. Ayan o. Oo nga, laki ka, no? <laughs> Laki. Yan po, katulin po mga kabest friend. Nakikita nyo naman, oh. Napakabilis po, oh. Ayan, oh. Tulin. Ayan mga kabest friend, yung mga kasama natin. Ayan po sila, oh. Tignan nyo mga kabest friend, oh.
1.5 lang.
Ayan sila, oh. Ito yung pinakapogi kong pinsan, ayan.
1.5 lang, 1.5.
Ayan.
<laughs> No, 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 no.
Mga kabest friend, oh. Nakita nyo naman.
Ito po, pwede po ang dalawang po rito.
Pinakapogi ko pong pinsan yan.
1.5 lang itong cottage, so 1.5 na lang.
Oh.
2,000 kanina yan.
Oh, 2,000 raw po kanina.
1.5 na lang to.
Ayan po sila, oh, mga kabest friend, oh. Oh. Mamaya magbibideo-video muna tayo. Mamaya liligo na tayo. Ay, lulusubin natin sila ka-best friend. Titignan natin yung pinapaliguan nila. Ayan, oh, mga ka-best friend, oh. Oh, nakakita nyo naman, oh. Ay, ganda, oh, mga ka-best friend, oh.
Oh, ganyan.
Oh. Ah, ere, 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 ere. Ere, pinakapogi kong pinsan, oh. Halika na, kumain ka na, oy. <laughs> Okay, okay. <laughs> Ah.
Ano pa ang tang? Tara mag-swimming! Swimming! Halika na dito! Kuya. Dito sa white sand. White sand na tayo. Ay, tara dito.
Yan, oh, kulay white sand po rito, oh.
<laughs> Ito gagawin kong artista to pagka kan na. Magtitinda ka ng tulya, tapos papakyawin ko lahat.
Dalang pala, kala ko
<laughs> Dalawa kayo, magtitinda kayong tulya, kunyari papakyawin ko, ganoon.
Yan.
Ah, tumingin naman kayo dyan. Kakaway ka naman konti dyan. Ah, ayun. Ah. Oh, sa kabila naman. Sa kabila naman tayo. Ayun.
Ayun na pala pinanggalingan natin, oh.